Kayong tao, kung maliit kayong tao, kung mahirap kayo, mayaman kayo. Ang mali ay mali. Okay? So gusto lang po natin itama yan. Yun lang. Okay? Huwag kayong masyadong emosyonal. Huwag kayong mga tanga. Itinama lang po natin. Di ba? Kung aabihin naman,
Controversial social media influencer Rendon Labador vows to come back after Facebook page banned. Halos manlumo at hindi makapaniwala ang content creator na si Rendon Labador sa tuluyan ng nabura ang kanyang Facebook page dahil sa pinagkaisahan ito ng mass report ng netizen. Based sa in-upload niyang sunod-sunod na Instagram stories, nangyari ang pagkakabura ng kanyang Facebook account nitong Huwebes, September 7, 2023. Mababasa ang post ni Rendon, update noong September 7, 2023. "Binura na ako sa Facebook ng Pilipinas." Sa isa pang post, humingi ng paumanhin ang controversial social media influencer sa kanyang mga taga-suporta. Kalakip ang pagpapasalamat ng mga pagpaabot ng mensahe sa kanya. Aniya, "Pasensya na sa lahat ng mga taga-suporta natin at kasalukuyan na hindi ako makapaniwala at nagulat sa pagkawala ng aking Facebook page. Nagpasalamat ako sa mga taong naniniwala at nagpadala ng mensahe ngayon. Upload ko ang #officialstatement sa aking YouTube channel account tungkol dito. Pasensya na at naparalisado ang kaming lahat dahil dito sa pangyayari." Dagdag pa niya, "Pilipinas, I will back soon. #StayMotivated." Bukod sa kanyang Facebook main page, inanunsyo rin ni Rendon Labador na magiging ang kanyang personal at secondary Facebook account ay napagdiskitaan ding ipabura sa pamamagitan ng mass report. Mensahe ni Rendon sa lahat ng business partner ko at malapit na taong kakilala ko. Gusto kong ipaalam na hindi na din ako nakareceive ng message ninyo, pati na sa personal Facebook account ko at FB Messenger. Suspetsa ni Rendon, ang mga fan ng Kapamilya star na si Coco Martin at Vice Ganda ang dahilan ng biglang pagkabura ng kanyang Facebook account. According to my staff, confirm na fans ni Coco Martin sa Batang Quiapo at fans ni Vice Ganda sa It's Showtime ang nagpa-mass report kaya tuluyang nabura ang Facebook account ko. Matatandaan, kabilang sina Coco at Vice Ganda sa kinanti ni Rendon sa social media. Ito'y matapos niyang patutsadahan ng malaking abala sa mga vendor at Quiapo ng mga pagsushooting sa ABS-CBN Primetime Series, FPJ sa Batang Quiapo. At sina Vice at Ion Perez ay isuplong niya naman sa MTRCB, Movie and Television Review and Classification Board, dahil sa eksenang ginawa ng dalawang It's Showtime host sa Isip Bata segment noong July 25, 2023. Samantala, bago pa nabura ang Facebook account ni Rendon ay nauna nang naglaho ang kanyang TikTok account dahil sa mass report. Pagkatapos mapabalitang dinilit ang Facebook account ni Rendon ay nagtrending agad ang pangalan niya sa X, dating Twitter. Halos lahat ng netizens ay nagbunyi sa sinapit ng Facebook account ng controversial media personality. Sabi ng marami, deserve ni Rendon ang pagkakaban niya sa Facebook. Mayroon ding gumawa ng memes at nag-RIP, Rest in Peace, sa Facebook account ni Rendon.
Ayon naman sa isa sa pinakamagandang balita ng iyong maririnig, ang pagkawala ng Facebook ni Rendon. May nagsabi rin na una pang masuspend ang Facebook account ni Rendon kaysa sa It's Showtime na inireport ni Rendon sa MTRCB. Narito pa ang ibang komento ng netizens. "Hindi maitago sa mga mata at pagkatalo at pagkasawi. Haggard ka, akla. Sa dami ng mga bad news na eksena at pangungurakot ng gobyerno, this one is win for the Filipinos. One step at a time, Rendon Labador. You're doomed."